Sa 580 political detainees na ipinapanawagan ng mga progresibong grupo na palayain, 20 sa mga ito ay NDFP consultants, kung saan dalawa sa mga ito ay mga Novo Ecijano na inaasahang lalahok sa pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan. Titiyakin muna ng Government of the Philippines Peace Panel ang pagpapalaya sa mga nakakulong na National Democratic Front of the Philippines consultants na lalahok sa formal peace talk na gaganapin sa August 20 hanggang 27, 2016 sa Oslo, Norway. Ito ang inihayag ni Chief Peace Negotiator and DOLE Secretary Silvestre Bello III sa isang panayam matapos ipagpaliban ang pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan na nakatakda sana noong July 15, 2016. Ayon kay Roman Polintan, tagapangulo ng Bayan Gitnang Luzon, mahalaga na mapalaya muna ang mga bilanggong politikal bago ipagpatuloy ang peace talk.
Mahalaga din yung pagpapalaya ng mga bilanggong politikal na ipinangako ni Duterte nung siya ay manalo, na mahigit 580 yung bilanggong politikal na nakakulong sa iba't ibang kulungan ng bansa na palayain ito. Ngayon, sabi ni Presidente-elect Duterte na ang lahat ng political consultant ay uunahin palayain. At siyempre, kasama sa general amnesty niya na gusto niya yung lahat ng political detainee.
Sa mahigit 580 political detainees, 20 sa mga ito ay NDFP consultants, habang dalawa naman sa mga ito ay mga Novo Ecijano na sina Leopoldo Caloza at Emeterio Antalan na kapwa nakapiit sa New Bilibid Prison Maximum Security Compound sa Muntinlupa City.
Ang dalawa pong binanggit natin na consultant din ng Central Luzon ay si Emeterio Antalan at saka si Leopoldo Calusa, na halos 10 taon na pong nakakulong dito. Pareho pang may sakit, pareho nang may edad. Sila po ay nagdurusa ngayon sa kasalanang sabi namin, hindi naman sila mga kriminal, mararangal po silang mga mamamayan.
Inaresto ng Nueva Ecija Philippine National Police Provincial Special Operations Group si Leopoldo Caloza kasama ng kanyang asawang si Juliet noong October 2006 sa Baguio City, Benguet. Si Caloza ay lumaki sa pamilya ng namumuwisan sa bukid sa Barangay Villa Marina, San Jose City, Nueva Ecija. Naging leader ng mga magsasaka sa kanilang komunidad at lumalaban para sa tunay na reforma sa lupa. Habang si Emeterio Antalan ay taga Makapabilag sa bayan ng Guimba, may asawa at apat na anak. Mula sa pamilya ng magsasaka na paulit-ulit na nabiktima ng pang-aagaw ng lupa. Sinampahan umano ng 21 gawa-gawang kaso si Emeterio na lahat ay na-dismiss, ngunit nasentensyahan ng habang buhay na pagkabilanggo dahil sa kasong pagpatay noong 1994 at attempted murder noong taong 2005.
At yung dalawang taga Nueva Ecija pa ay nakakulong at nasentensyahan nga, may mga sakit na rin, nandoon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Reclusion perpetua, ibig sabihin habang buhay ang pagkabilanggo, na wala namang silang kasalanan maliban sa yung pagiging mahirap ay naghanap ng pagbabago sa pamamagitan ng kamalayang naabot nila. Ibig sabihin, humawak sila ng armas dahil yun ang nakikita nila. Eh, pero ang ikinaso sila ay illegal possession. Hindi na kinilala yung kamalayan nila kung bakit sila humawak ng armas ay dahil sa gusto nilang pambansa at pandaigdigang pagbabago, alisin ang malapyudal na katangian ng lipunang Pilipino.
Sina Caloza at Antalan ay sinasabing dapat na protektado ng JASIG o Joint Agreement on Security and Immunity Guarantees upang magampanan sana nila ang kanilang tungkulin bilang peace consultants. Kaya ang pag-aresto, lalo na ang paghatol sa kanila, ay paglabag sa nasabing kasunduan na parehong pinirmahan ng gobyerno ng Pilipinas at NDFP. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.